Pumunta nga po pala kami sa may bayan.
Sentro ng BALATAN! Kaya si Mami napabili ng tanim.
Friday nga pala nung pumunta kami dito kaya madaming mga paninda.
Pagkatapos ng klase ko, pumunta na kami dito.
Pag-araw nga ng Biyernes, eto nga po ang kanilang market day at madami nga talagang nagsisipagtindahan. Bumili rin nga pala ako ng lagayan ng binili kong tanim. At pagkatapos ay umuwi na kami at etong si Musume ay pinatricycle ko na lang. Bali sinundan ko na lang siya at ako naman ay nakamotor. Bumili rin nga po pala ako ng maliit na planggana. Pagkatapos, nakarating na rin nga po kami. At nung medyo hapon na ay naisipan ko na nga itanim yung binili naming mga pananim. Eto ay nabili ko nga po ito ng 60 pesos at dalawa na yung binili ko. Nilagyan ko na nga pala ng mga lupa. Sa sobrang init nga ng panahon ay nagjacket nga ako dahil ang init nga talaga at tirik na tirik pa. Ang ganito nga kasi talagang pananim ay maganda nga ito sa loob at labas ng bahay. At etong video ito ay sobrang tagal na rin nga po nito dito sa may gallery ko.
At ang tanim kay Mami, di nabuhay.
Tama nga si Musume, sa sobrang effort ko na pagtatanim ay di naman nga po ito nabuhay. Ewan ko kung tama ba ang pagtatanim ko o sadyang mainit lang talaga ang kamay ko at hindi nga ako nakakabuhay ng mga pananim.
Ay, sayang ang pera!
Sayang nga talaga ang pera at hindi nga talaga tumubo itong nabili ko nga pong mga pananim. Sayang at maganda pa naman nga ang ganitong tanim. At nung kinagabihan na ay nagyaya nga po si Musume na pumunta nga ng palengke ulit.
Kasama namin si Ate Yowe. At nang pabili kami ng ice cream. Hi guys! Kakain kami ng ice cream. Sobrang sarap naman.
Sarap ba? Hi guys! Tara! Sana all!
Sana all. So yummy naman. Nagula! Guys, bibili man kami ng fries. Guys, dito na ang aming fries.
Kaya kami pumunta dito sa may palengke kasi bibili nga kami ng gatas ni Musume.
Ako apple.
Nido 3 Plus po. Susaday lang po. Hanggang ngayon kasi, etong si Musume ay nadede pa rin.
Kasi guys, nagugutom ako. Minsan na lang ako nagdidede.
At pagkabili namin ng gatas ay uuwi na rin nga po pala kami. Nauna na rin nga pong lumabas itong dalawang napaka mga kukulit.
Et.
Bali yung binili ko nga po palang gatas kay Musume ay medyo maliit lang muna po. Sa sobrang laki na nga ni Musume, ang sabi ko sa kanya ay wag na nga siyang magdede.
So. Ka.
Kaso parang di pa nga niya kaya dahil pag natutulog ay gusto niya nga pong may pampatulog. At pagkatapos ay bumili rin nga po pala kami ng manok.
At.
Ito ang uulamin namin sa gabihan.
Eto.